Hello mga ka-wheels, good morning sa inyo lahat. Ayan, another series ulit tayo ng ating vlog dito sa GenSanWheels Autoworx. Ayan, this time meron tayong pinasok ulit na unit from uh, client natin from uh, uh, Tiboli. Ayan, oh, si sir, nandiyan kausap ni Bossing. So ang sinadya niya dito is magpa full P M S siya. So lilinisin natin yung top tsaka yung uh, kanyang transmission. Ayan. So dito, di pa natin pala nabaklas. Dito pa lang tayo nag-una sa ilalim. Ayan, so dinedrain na natin yung oil niya, yung engine oil niya. Ayan, so kakalasin din natin yung ano niya, yung oil pan niya. Lilinisin natin. Ayan. Yung capping niya, ayan. So simulan na natin tong kanyang uh, heavy poop, uh, full P M S para sa ating uh, client na nagpunta rito. Ayan, D A sixty-four W ang kanyang unit, Samurai Edition. Ayan, so sige, simulan na natin to. So ayan mga ka-wheels, uh, magkakalas din tayo ng ano pala dito, pinapalamig lang natin yung uh, makina. Ayan yung uh, kanyang throttle body, injector, intake manifold, and then check natin yung spark plug niya, mga spare parts niya, pati yung air filter. Ayan, map sensor, lilinisin natin. Then dito nag-spray uh, na tayo ng uh, contact cleaner. Ayan sa kanyang oil pan. Ubusin natin yung isang uh, ano dyan. Ayan, yung isang uh, bote niya. Sige, update tayo ulit. So yun mga ka-wheels, nakalas na natin tong kanyang uh, oil pan.
Magnet pa lang.
Ayan, sa magnet pa lang, kitang kita mo na yung mga nagdikit na dumi, oh. Mga buhangin. Naipon na siya. So lilinisan natin yan, lagyan natin ng bagong gasket oil. Ayan, linis natin. Sige. So ayan, yan yung naging result natin. Malinis na siya. Ayan, pati yung magnet niya. So babalik na natin to. Ayan, ready na rin tong mga spare ano natin, tire na, ah, spare parts natin na ibabalik. Ah, ikakabit pala. Ayan. Ito. Spark plug, air filter, oil filter, tsaka itong mga engine oil. Ayan. five W thirty gagamitin natin. Tsaka itong uh, A T F. Ayan, sige. So ayan, nag-drain na tayo ng engine oil niya mga ka-wheels. Yung kanina pala A T F yun. Ayan. Grabing kadumi oh. Itim na siya. So ayun mga ka-wheels, dako naman tayo dito sa kanyang top. Ayan. Kalasin natin tong kanyang throttle body, injector, tsaka intake manifold. Ayan. So magpalit din ba siya ng ano, mill, ng
Check pa.
thermocap?
Check.
Check pa.
Ayan, check din natin mga spare parts niya. Itong spark plug, thermocap, air filter. Malinis pa air filter niya.
Hindi, madumi na.
Dumi na.
Ano?
Hindi na kaya blower. Kaya. Ay, dumi na nga. Hindi na kaya yung blower. So palitan natin yan. Sabihin natin kay client. Sige, update tayo ulit. Ayan, so nalinis na natin itong kanyang throttle body. Ayan, pati itong mga sensor niya. Injector. Then binabalik na natin yung intake manifold. Ayan. Punta tayo sa unit niya. Ayan, oh.
Oo, madumi yan.
Lalagyan natin ng uh, bagong ano, gasket oil. Ayan. So ayun mga ka-wheels, nagpalit din tayo ng thermocap. Ayan. Tsaka ito, yung nag-stack up open siya. Ayan. Ayan, pinalitan natin ng bago. Ayan. So balik na natin tong injector. Ayan, nabalik na natin nauna yung intake niya. So check pa natin yung spark plug nito, no, mamaya.
Hmm. So ayan, dito naman tayo magawin sa ano sa change brand new spark plug. So as you can see, ayun yung spark plug niya, wala na. Lumalabas na yung kuryente dyan sa puti niya. Ayan, palitan natin ng mga brand new N G K. Sige, mamaya naman.
So ayun mga ka-wheels, update ulit tayo dito sa ating uh, walk-in client. Ayan. So halos natapos na natin yung uh, top P M S, pati yung transmission. So proceed naman tayo sa kanyang uh, aircon P M S. Meron pala tong uh, aircon P M S, tsaka meron din siyang uh, radiator flushing. Ayan. Kaya heavy full P M S siya. Ayan. So may mga pinalitan din tayo mga parts dun sa top niya, like yung thermocap. Ayan. So uh, sige, simulan na natin tong kanyang uh, aircon P M S. Ayan, so sa part na to, hindi pa tayo nagsali ng oil. Uh, tanggalin muna natin tong uh, kanyang compressor. Ayan. Change oil natin. Then palitan din natin ang ano to, filter dryer. Ito, kakalasin natin tong bumper niya, condenser, ipa-flashing natin. Ayan, sasabay din natin mamaya yung radiator flush, iuli natin. Ayan. So ayan, mag ano na pala tayo ng uh, oil filter. Ayan, sa ilalim. Ayan o. Brand new din siya. So sige, update tayo ulit.
Ayan, salin na tayo ng kanyang uh, A T F three liters. Ayan, sige. Ayan, salin naman tayo ng kanyang engine oil. Ayan. So halos sa uh, tapos na yung kanyang uh, ano, uh, heavy top P M S tsaka transmission. So yung air filter na lang yung hindi natin na papalitan. Palitan din natin ng brand new yan. So proceed na tayo dito sa aircon P M S. Ayan, nakalas naman natin yung compressor niya. So dito, kalasin natin tong condenser niya. Tsaka tong uh, filter dryer, palitan natin yan. Flushing natin tong condenser. Uy. Ayan. Sige. So ayan, nilagyan natin ng tubig dito. Ayan, magra-radiator flushing na rin tayo. So na-drain na rin natin to, Mil, no? Mil, na-drain na natin yung ano niya, yung coolant niya.
Ipaandar ko pa ulit.
Ay, paandar pa ulit. So ayan, pinalitan natin ng uh, bagong filter dryer. Ayan. So ayan mga ka-wheels, medyo umuulan na pero tuloy pa rin tayo sa radiator flushing. Ayan, so inaantay lang natin mag-engage itong kanyang radiator. Ayan, umuusok-usok na. So malapit na yan. Meron na siyang uh, fifteen minutes na lumilipas. Ayan. So tuloy natin yung kanyang uh, aircon P M S. Sige. So ayun mga ka-wheels, inulan na tayo. Ayan. Pero nakabit na kanina ng mekaniko yung compressor dun sa loob. Ayan, so natapos na tayo ng uh, top P M S, yung uh, transmission, yung uh, aircon P M S, ang kulang na lang dito, yung uh, magtutubil tayo ng uh, freon niya. Ayan, dito yan sa harap. Ayan, nabalik na rin natin yung condenser. So ano tayo, yung flashing uh, radiator na lang. Tsaka yung uh, air filter doon na uh, ibabalik na lang din pag medyo humina-hina yung uh, uh, ulan. Ayan. So sige, update tayo. So ayan mga kawis, tapos na natin tong ano, radiator flushing niya. Nag-engage na siya. So lagyan natin ng uh, brand new coolant. And then mag ano na tayo, maglagay na tayo ng freon. Ayan, naka-ready na siya. So palalamigin na natin.
So ayun mga ka-wheels, halos natapos na yung kanyang uh, session. Uh, top P M S, uh, transmission heavy P M S, uh, radiator flushing, aircon P M S. Ayan, so meron na lang siyang mga minor na pinagawa dito, yung uh, sliding, yung alignment, hindi kasi nagsasara. Ayan, so lilinisin na lang yung loob, yung mga pinaggamitan. And then, makakaalis na si sir, ayos na siya. Ayan, another happy and satisfied na naman to. Yun oh. So sa mga gusto magpabook dyan sa ating uh, GenSanWheels Autoworx, ayan, kindly message lang po sa ating uh, Facebook page or tumawag sa zero eight nine eight eight hundred nineteen seventy-five at hanapin nyo lang si Bossing Jerry. Ayan. So ayan, medyo makalat pa pero alisin na lang yan yung mga tools ng ating uh, mekaniko. Ayan. So ayan yung oil niya kanina oh. Ayan. Sakto rin pagtapos natin na naulan. Ah, natigil na yung ulan. Ayan. So hanggang dito na lang mga ka-wheels. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Ayan. At lagi nga pagsubaybay sa GenSanWheels. Ayan. So sige.